Ikaw ha? Ikaw ha? Maminaw ka nako. Dili ka magtakas. Ha, dili ka magtakas. Dili ka masikatkat sa mangga. Abot ka na sa pader. Ha? Di ka motakas. Kay diri prinsesa ka sa akong kitchen. Ha, prinsesa ka, prinsesa. Og mo sibat ka diri nako, mutakas ka, maingon kag basurera sa gawas. Ha? Manig ay kasuko diha, ay kasuko. Ha, isog na kay ka. Sultian ta ka ha, paminaw. Ayaw pagtakas kay mahimo kang basurera sa gawas. Ha? Prinsesa ra ba ka? Prinsesa ka diri sa akong kusina. Ha, timan ina. Ha, Sleeping Beauty ka diri. Kain tulog, kain tulog. Ligo, oh. Ha? Timan ina ha? Bantay lang ka. Takas ka pa. Higaid ta na ka. Ako na siyang higot, guys. Kay tumakas na siya, pumunta talaga sa pader. Kung wala pa siyang hikot, natakas na siya. Buti na lang may hikot. May tali. Kasi yung tali, nasangit siya sa mga ano, kahoy-kahoy sa mangga. Oh, ikaw ha? Naughty na ka ha? Pantay lang yun ka. Nyala, sige. Bye-bye na. Thank you, guys. Thank you for watching.